Ano, kaya pa?
Lasing yan, lasing.
Lasing na. Saan ka ba nakipag-inuman?
Mami, layo-layo ako. Ay, di kita.
Lasing na, oh. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, huwag kang uuwi ng lasing, di ba? <laughs>
Lasing na, lasing.
Lasing, kuya.
Lasing na, lasing. <laughs> Ay, pag birthday ka kasi nalasing eh. Oh.
<laughs> Naantok na.
Inaantok na.
Uy, bawal ang lasing na nagdadrive.
Bawal yan, Shaun. Mahuhuli ka dyan. Lasing na nga eh, oh.
Oh, lasing na.
Oh, wala. <laughs>
Wala. Hulihin ka.
Pare, lasing ka na, pare, ah.
Hmm.
<laughs> Wala. Wala ko ba?
Uy!